Namigay ng tulong puhunan para sa Bigasang Bayan ang ninety-first Infantry Sinagtala Batalyon at L G U San Luis sa nagkakahalagang fifty thousand livelihood assistance sa samahan ng magsasaka ng Sitio Kamalatan, isang People's Organization sa San Luis, Aurora. Pinangunahan ni ninety-first I B Commander Lieutenant Colonel Julito Recto Junior ito ang, ang Acting Civil Military Operation Officer, Second Lieutenant Jessa Mae Naman kasama ang Charlie Company Executive Officer, First Lieutenant Stewart Serbo at San Luis Mayor Ariel de Jesus ang awarding sa nasabing grupo sa Barangay four ng nasabing bayan. Pinasalamatan din ng opisyal si Mayor de Jesus sa patuloy na suporta sa grupo ni Ka Angel, dating N P A at ngayon ay presidente ng nasabing samahan. Gayon din ang walang sawang pagtulong nito sa mga dating rebelde na gustong mamuhay ng mapayapa at kahik-, at nakikipagkaisa sa mga gandang gawain ng gobyerno. Ang aktibidad ay bahagi din ng kanilang commitment para maging matagumpay ang Bigasang Bayan Project ng grupo upang hindi na malapitan o maimpluwensyahan ng communist terrorist groups. Umaasa din ng opisyal na maayos ng tama ang pagpapatakbo ng kanilang negosyo upang maging kapaki-pakinabang sa lipunan. Payo ng opisyal na gawin lahat ng pamamaraan para sa kanilang negosyo, magsipag, tutukan at pag-aralan upang mapaunlad ang kanilang Bigasang Bayan kung saan na darating sa mga panahon ay madoble ang kanilang kapital at maging milyonaryo sa hinaharap.
Kakalimutan yung mga people's organization uh, na allocate ng pondo para matulungan kayo, no? Uh, hindi po lahat ng munisipyo ganun, no? May mga munisipyo kami na hanggang ngayon marami kaming request para sa mga P O namin pero walang lumalabas. Oh, so pasalamatan, palakpak, palakpakan po natin yung ating mayor. Tingnan nyo, pinapriority ko lagi. Tuwing ano, tuwing meron kaming nire-request para sa P O, meron lahat. Laging meron, wala pa nadi-decline so far. Oh, kaya magpasalamat tayo dahil ganoon ang mayor natin. So again, uh, maraming salamat at uh, paganahin mo yan.
Okay. Thank you, sir. Opo, opo.
Sana pagbalik namin yung fifty thousand ngayon, kung bigas ano, bigasang ba, ano bang oh, rice ano yung project nyo, sana pagbalik namin one hundred thousand na yan, one fifty and so on, hanggang maging milyonaryo na kayo, ha?
Pala rin po. Bigasan pa po na. Oh, bigasan. Sana nga po. <laughs>
Para kayo rin ang magbebenepisyo niyan, no?
Pipitin ko na yung panalo.
Ayon kay San Luis Mayor de Jesus, ang L G U San Luis at ninety-first I B ay nagkakaisa sa isang layunin na mapagbigay ng tulong pangkabuhayan sa nasabing grupo at iba pa na gustong mabago ang pamumuhay. Ang Bigasang Bayan Project ay tulong ng ninety-first I B kung saan pinasalamatan nito ang inisyatibo ng mga sundalo upang matulungan ang mga asosasyon sa nasabing bayan. Umaasa din ang alkalde na mapapatakbo ng grupo ang kanilang negosyo ng mahusay upang maging matagumpay.
Lahat. Uh, actually, ito po initiative po talaga ng Philippine Army na kung paano magkakaroon ng uh, magtulungan ng L G U San Luis at saka para para um, kung paano yung yung mga siyempre maliliit na nasa Lalo yung mga nasa uh, medyo uh, uh, liblib na lugar, eh talaga matulungan po ng, ng, ng L G U at saka siyempre magkalapit, uh, mapalapit sa Philippine Army din ang, ang mga tao na hindi katulad dati na talagang medyo parang natatakot ang, ang medyo uh, nasa liblib na lugar pag nakakita ng Army. Pero ngayon talagang kitang-kita nyo na nagkakaisa ang ating uh, pamahalaan para makatulong po sa atin talaga sa, sa ating mga mamamayan. Kaya yun po, uh, sana, sabi nga ni Sir, uh, talagang mapalago nyo yan. Kahit talaga lahat naman ng, ng negosyo, nag- nag-umpisa sa maliit. Pero pag magaling po humawak ang, ang mamahala po niyan, lalaki din po yan. Ilan po at uh, magandang hapon po sa ating lahat.
Todo naman ang pasasalamat ni S M S C President Ka Angel sa patuloy na tulong mula sa ninety-first I B at L G U San Luis. Ang pagiging bukas palad ng gobyerno ay nagsisilbing inspirasyon kung saan malaking tulong ito sa kanilang grupo. Gagawin nila ang lahat ng pamamaraan upang magtagumpay sa napili nilang negosyo. Mula po dito sa Aurora, ako si Patrick Alegre, ang inyong kaugnay.